Ayan. O, tignan niyo po ako pa paano magluto si Chef Boy Negro. Habang ako ay naglalaba. Ganyan kami. Ang, ang lulutuin niya ay ginisa na petchay. Hahaluan ng, ano halo mo ba?
Karne.
Karne na. <laughs> Wag karne. Yun na.
Karninas.
Karninas. <laughs> Sige, dyan lang kayo. Panoorin niyo lang kung paano siya magluto. Mas maganda yun, mas matagal. Tapos pinasend sa akin ni Hana, hindi pa kayo makakapag-live. Kailangan, kailangan nasa five hundred ang bahay mo, yung subscriber mo. Eh ako nasa one five. Kaya nakaka-live ako.
Sangkalan natin, ano din, oh.
Ha?
Platito, walang sangkalan eh.
Ano na? Ano na?
Wala.
Hindi ko maintindihan? O sasabihin mo na, ito, maglalagay tayo ng dalawang sibuyas. Para mas masarap. Ganun lang. Sanay ka naman mag-announcer eh. Pag nag-income din yan, para sasabihin mo yung pag ng kanin. Pag na-money ka, iipon mo na lang kung ilang points mo. Ngayon kasi, kailangan maka ano na eh. Tapos mamaya. Sabihin mo kasi kung ano ginagawa mo.
Wala sardinas dito?
Ha?
Wala na?
Alin?
Sardinas, wala na?
Wala ba? Bumili ka na lang, kumuha ka dyan sa ano ko.
Corn beef na lang.
Ay, sus! Sige na, sige na. Hindi masarap corn beef eh. Lalo na star, wag yung star ha. Ang star pwede yun pag mainit. Pag malamig na, hindi na masarap.
Mag-eksperimento tayo ngayon ng pizza at igigisa natin sa corn beef. Ayan.
I-try mo naka-volume yan pa. Baka hindi naka-volume.
C D O corn beef.
Maganda, maganda pa ng boses mo.
Subukan natin.
Hindi na kailangan pang i-ayos.
Tsaka ito nga pala, yung pinitas ko noon na papaya, noong nakaraan, yan, hinog na hinog na, oh. O, yan, masarap na siyang kainin, oh. Hinog na hinog na yan.
Uh, yung luto na to, ito ang tinatawag
Tignan mo kung naka-volume ah. Para hindi mo na ano, di ka i-upload.
sa Ilonggo na Watsinanggo. <laughs>
Sinanggot chow. Pakita mo kung paano ginigisa.
Watsinanggo.
Sa mga wala kang budget dyan. Na gipit na gipit. Ito paano. Mura lang. Pakita mo pa ah. Paggigisa.
Uh, first time natin magluto. Um, magluto ng petchay na ang sahog ay corn beef. Igisahin muna natin.
Naka-record ba yan? Mas maganda, mas mahaba. Mas mahaba, mas maganda. Video.
Uh, ilagay na natin yung uh, bawang,
Nandiyan ba? Dapat pinapakita mo yung ano, tap lapit mo dyan. Para makita. Lapit mo to dyan pa. Para makita nila ang proseso. Silapit mo yan.
uh, sibuyas,
Ilapit mo na. Ilapit mo yung ano, cellphone. Yung cellphone mo talaga. Bakit pinatay mo?
Maingay yung exhaust fan, kaya pinatay ko. Ah, ito yung corn beef. Aha. Gawa ng C D O Carne Norte.
First start yung kanin natin, tawag dyan.
Okay, lagay na natin yung ating pitsay. Alam niyo mga guys, bagay na bagay ito sa yung niluluto ko sa pangalan nito. Kasi first time na first time ko magluto nito.
Mm.
Kaya yung pangalan nito, walang ano, walang katulad. Watsinanggo. <laughs>
Sinanggot ka. Papaya. Ay, ano pechay? Sinanggot ka ang papaya. Ay, pechay pala.
Uh, guys, uh, remind ko nga pala kung sinong may gusto na magluto ng Watsinanggo, yung mga recipe nito, itanong nyo lang sa Tusan Vlog. Tiyak, tuturuan kayo nun.
Uh, lagyan natin ng uh, iodize. Wala.
Ha? Ayan, basta umano lang yan. Madali na i-edit yan. Naka ten minutes ka naman pala eh.
Yan, kumukulo ng ating uh, luto na uh, Watsinanggo.
Naka ten minutes ka naman, okay na.
Aba.
Kaya pag pagtong.
Ah guys, lasang baka. Dito kayo magtataka sa Watsinanggo. No. Ang hinalo, hindi karninas, kundi corn beef. Kaya naglasang baka siya, hindi siya naglasang karninas. <laughs> Tsaka yung pagluto ng pitsay mga guys, ano lang, hindi masyadong luto. Para kung lutong-luto kasi to, papait to. Kaya ganyan na lang siya. Okay. At uh, ting tingnan ninyo, oh, luto ng ating uh, watsinanggo.
Talaga.
At tayo na mag-almusal. Ang ulam natin ay watsinanggo. Pitsay na may karne norte. <laughs> Bye bye guys!